Bagong ebidensya na magpapatunay di umano na may ugnayan at magkakilala ang actor-congressman na si Arjo Atayde at ang D P W H Bulacan District Engineer na si Henry Alcantara na sangkot sa bilyong-bilyong pisong flood control project scam. Mariing itinanggi ni Arjo Atayde ang pagdawit sa kanya ng mga Discaya sa flood control project scam.
Ilan sa kanila ay sina Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City,
Inilantad kasi ng mga Discaya na isa si Arjo Atayde kasama ang kanyang tatay sa mga politikong kumukubra ng sampu hanggang dalawampu't limang porsyento na kickback mula sa mga kontratang nakuha ng mga Discaya sa flood control projects.
Kasi sixty million po yung pinababalik ko sa kanya.
Nababalik mo sa kanya. Anong klaseng chat ito?
Na pera po.
Bigay mo kay Congressman Atayde, ganun ba?
At sa tatay po niya.
Sa tatay niya?
Opo.
Itinanggi ito ni Arjo Atayde. Sinabi nitong never daw siya nagkaroon ng ugnayan o transaksyon sa kahit kaninong kontraktor at wala daw siyang alam sa mga itinatayong flood control projects sa distritong nasasakupan niya sa Quezon City District one. Subalit ayon sa mga netizens, hindi raw totoo ang mga sinasabi ni Arjo Atayde. Inilantad ng mga netizens ang ebidensya kung saan nakunan ng larawan si Arjo Atayde kasama ang mga Discaya na magpapatunay daw na kilala at nagkaroon ito ng ugnayan sa mga Discaya. Subalit agad naman itong itinanggi ulit ni Arjo Atayde kung saan depensa ni Arjo Atayde, bumisita lang daw noong dalawang libo dalawampu't dalawa ang mga Discaya sa kanyang opisina at nagpa-picture. Yun lang daw yun. At muli siyang nanindigan na hindi siya nagkaroon ng kahit anong transaction sa flood control project. Totoo na pumunta sa opisina namin ang mga Discaya. This was around two thousand twenty-two, and we met with them just like any visitor to our district office. It was a quick hi, hello, and picture taking since it wasn't a planned meeting. It was the first and last time I met with them. We never talked anything about any project, and I've never dealt with them. Subalit muling naglabas ng ebidensya ang mga netizens na hindi daw totoo ang mga sinasabi ni Arjo Atayde. Inilantad ng mga netizens ang lumang mga larawan ni Arjo Atayde kung saan makikitang siya mismo ang nanguna sa pagsasagawa ng flood control project sa Quezon City District one na nasasakupan niya at ang mismong Wawao Builders na sangkot din sa flood control project scam. Ang kontraktor nito na may halagang tumataginting na limampung milyong piso.
Malinaw daw na hindi nagsasabi ng totoo si Arjo Atayde ayon sa mga netizens. Viral na ang post na ito na galing mismo sa Facebook account ni Arjo Atayde, subalit ang ikinagulat ng mga netizens ay binura na daw ito ni Arjo Atayde. Wala na ang post sa kanyang social media account. Maging ang house tour vlog ni Julius Babao sa bahay ni Arjo Atayde ay naka-private na daw ngayon. Naglabas muli ng ebidensya ang mga netizens na magpapatunay daw na kilala at may ugnayan daw di umano mismo si Arjo Atayde at isa sa mga sangkot ngayon sa bilyong-bilyong piso ng flood control projects scam na si Bulacan District Engineer Henry Alcantara. Kumakalat ngayon sa social media ang video kung saan makikitang magkakatabi sina Henry Alcantara, ang brother-in-law ni Arjo na si Zanjoe Marudo at siya na nanonood ng basketball at nagtatawanan pa. Malinaw daw na magkakakilala sina Arjo Atayde at D P W H Bulacan District Engineer Henry Alcantara. Kabaliktaran daw ito sa mga sinasabi ni Arjo Atayde na never siyang nagkaroon ng ugnayan sa kahit kaninong sangkot ngayon sa flood control project scam. Samantala, nanindigan si Maine Mendoza na malinis ang kanyang asawa. Nagpost itong muli sa kanyang social media account ng mahabang mensahe kung saan pinagdiinan niyang malinis ang kanyang asawa at hindi daw ito involved sa kahit anong korupsyon.